Yan guys, tingnan natin ang mga nakuha na. <laughs> Hala, ang dami. <laughs> Hala. Ayun oh. Dahon niya. Tsaka bunga. Oh, diba? Sobrang dami. Ganyan siya binabalatan. Ano tawag dyan?
Wala kami makain, malunggay na lang.
Grabe. Tiis-tiis muna kami dito. Malayo pa sahod. Malunggay na lang muna. Grabe yung effort ni ate. Pinawisan siya oh. Pati yung dahon ng ano nasa buhok na. Oh, oh. Sakto, meron kaming isda doon. Ay.
Mag-live tayo din. May isda kami, may kamote, oh, may talong, may okra. Oh. Bulang lang hata ang labas.
Bulang lang na naman. Tuwang-tuwa si ate, oh. Oh. Ang ngiti, ngiting tagumpay.
Ngiting tagumpay. <laughs>
<laughs> Ngiting tagumpay.
Nanonood ako sa live ni Heidi.
Wala naman nanonood eh. Oh, ngiting tagumpay ang mga inday.